Ang Barça ay natalo sa Clasico 2-1, nanalo ng 6-1 sa Champions, 2-1 sa Girona, pero natalo ng 4-1 sa Sevilla at 1-2 sa Paris Saint-Germain. Sa nakaraang limang laro, dalawang beses lang nanalo at tatlong beses natalo ang Barça. Kaya naging napaka-negatibo ang buwan para sa kanila. Pero, inuulit ko, bagong pagkakataon, bagong posibilidad na baguhin ang mga bagay, kailangan bumangon at kailangan baguhin ang pananaw. Kaya nga, hindi tama na saktan mo ang sarili mo at isipin na sobrang sama ng ginawa mo. Kailangan magpatuloy, kailangan magpatuloy at kailangan maging positibo. Kailangan maging sobrang positibo. Si Pedri ay nasuspinde at di makakalaro dahil sa dalawang babala. Ter Stegen hindi makakalaro, Gavi hindi makakalaro, Raphinha hindi makakalaro, Joan Garcia hindi makakalaro, Andreas Christensen posibleng hindi rin makakalaro. Kahit hindi pa opisyal si Dani Olmo na sumali na sa grupo pero posibleng hindi rin makakalaro. At ang tanging mukhang maaaring maging available pero hindi pa rin ito 100% kumpirmado. Kailangan pang maghintay kung makakapasok siya. Nasa listahan siya at handang maglaro. Isang linggo na nilang sinasabi, si Robert Lewandowski nga ito. Kaya kapag tiningnan mo, nakakabaliw talaga kung gaano karami ang injured ng Barça, di ba? Pero kahit ganoon, may mga manlalaro pa rin pwedeng bumuo ng mahusay na koponan na walang problema. Walang problema sa pakikipagkumpetensya at paggawa ng magandang laro. Sa laban kontra Elche, ipapakita natin agad sila sa screen at susuriin kung paano papasok ang koponan ni Eders. Kaya sa tingin ko, ang Barça ay may, kahit na maraming mga pagkawala na pumipigil sa atin na makipagkumpetensya gaya ng nararapat, mayroon tayong napakagandang koponan. Sana makakita rin tayo ng kahit kaunting pagbuti kasi dahan-dahan lang tayo, di ba? Hindi rin natin dapat asahan ng sobra si Lamin Yamal, lalo na't hindi pa siya maayos ang pakiramdam. Sana gumaling na siya at makabawi ngayong weekend para makatakbo ng mabilis. Unti-unti namang gagaling si Lamin. Sana makabalik din si Ferran Torres sa dating anyo niya. Galing din siya sa injury at kailangan niyang makuha ang tamang ritmo. Kaya sa tingin ko, si Ferran Torres din. Makabalik siya sa kanyang pinakamagandang laro. Dapat nating gamitin ang magandang kondisyon nina Fermin at Marcus Rashford na siyang pinakamagagaling na manlalaro ngayon ng Barça. Dahan-dahan lang, naniniwala akong gagaling tayo at ipapakita ng team ang kanilang pinakamahusay na bersyon. Mas maaga basta pagbigyan ng panahon. Gagawa tayo ng posibleng starting 11 para sa laban kontra Elche gamit ang mga sumusunod na manlalaro. Ayos ba? Simulan natin sa goalkeeper. Walang duda rito. Dito maglalaro sa goal si Wojciech Szczesny na kamakailan ay gumawa ng magandang save. Isang napakagandang save sa Bernabeu laban kay Kylian Mbappe sa penalty na iyon. Sana maprotektahan tayo ni Szczesny sa kanyang makakaya at sana yung laban sa Bernabeu, kahit natalo ang Barça, ay makatulong sa kanya sa kanyang kumpiyansa para unti-unting maibalik ang kumpiyansa at mahanap muli ang kanyang pinakamahusay na laro. Bago pa man bumalik si Joan Garcia sa pagguwardiya ng goal ng Football Club Barcelona. Kaya si Szczesny ang nagbabantay sa goal sa kanang bahagi ng depensa. Dalawang laro na tayong kasama si Jules Koundé.
Pero hindi maganda ang laro niya kahit sa El Clasico may magaganda siyang sandali, di ba? Hindi naging maganda ang unang kalahati, pero kailangan ding bumalik sa porma si Koundé. Ngayon, gaya ng sabi ko, may laban tayo kontra Elche na hindi ko alam kung magro-rotate ba si Hansi Flick. Tandaan natin na sa kanan, ang inilagay niya ngayong taon ay si Eric Garcia o siya. Kaya naman, pipiliin kong bigyan pa rin siya ng mga minuto. Bakit? Walang laro ang Barça ngayong linggo dahil wala pang Champions at hindi pa sila naglalaro sa Copa del Rey. Sa tingin ko, si Jules Koundé ay babalik sa kanang bahagi. Gusto ni Hansi na mahanap ang pinakamagandang laro niya sa kanang bahagi na mahalaga para sa Barça. Sa kaliwa, pareho rin. Sa palagay ko, uulitin niya ang depensang tulad noong sa Bernabeu, tama ba? Kasama sina Balde at Jules Koundé sa mga gilid, para saan? Para pareho rin silang makabalik sa kanilang pinakamagandang anyo. Sa magka-partner na sentral, titingnan natin kung papasok o hindi si Ronald Araujo na nagpakita ng magagandang minuto laban sa Real Madrid. Pero alam na papresyo rin ka ng Elche sa taas. Alam na ang Elche ay isang koponan na gustong-gusto ang may hawak ng bola at na taktikal na mahusay silang napaghandaan. Tingin ko babantayan nila ng husto ang pagdaloy ng bola na lakas ng Barça para lumabas sa laro, kaya disadvantage ito kay Araujo. Kaya sa tingin ko, mananatili ulit ang depensa kasama sina Pau Cubarsí at Eric Garcia. Sa tingin ko, ito pa rin ang magiging line-up niya. Kasama ba ni Hansi Flick sina Che, Szczesny, Koundé, Cubarsí, Eric at Alejandro Balde? Pagkatapos, sa gitna ng midfield, dahil wala si Pedri dito, malinaw na iniisip ko na si Marc Casado ang ipapasok niya. Sa gitna ng midfield, maglalaro si Casado at Frenkie sa base. Iniisip namin na ito ang magiging midfield dahil wala ang Canario na siya ang pinakakapansin-pansing wala sa laban na ito. Dahil malinaw naman na si Pedri ay isang napakaimportanteng manlalaro para sa Barça, vital. At ayun, bukod sa pagkawala niya may injury din siya, pati si Pedri na suspendido at injured din. Pareho lang, kaya malaking problema ito. Kaya sina Casado at Frenkie. Sa harap, sigurado ako. Sa tingin ko si Fermin Lopez ang maglalaro dahil malinaw naman na si Dani Olmo ay hindi pa nasa pinakamagandang kondisyon at si Fermin ay nagpapakita ng napakagandang laro ngayon. Ganito ang ayos ng depensa, goalkeeper at gitna ng midfield. Szczesny, Koundé, Cubarsí, Eric Garcia, Balde, De Jong, Fermin Lopez, Imar, Casado. Ganito ang magiging itsura ng midfield at depensa ng Barça at ang atake at ang atake. Sa tingin ko magiging pareho rin o halos kapareho kung hindi man eksaktong katulad ng naglaro sa Klasiko, okay? Kaya sa tingin ko, sa unahan ng atake ay maglalaro si Ferran Torres. Siya ang magiging pinakaabante. Sa kanang bahagi siya maglalaro.
Sana magsimula si Lamine Yamal. Si Lamine Yamal sa kanang bahagi at sa kaliwa naman makikita natin si Marcus Rashford. Kaya sa tingin ko uulitin ng Barça ang parehong panimulang 11 na ginamit nila sa Bernabeu. Maliban kay Pedri, papasok si Marc Casado, gaya ng sinabi ko. Posibleng mga pagbabago o pag-a-adjust. Na matanggal si Eric Garcia at papasok si Araujo, isa yan sa mga totoong posibilidad na nakikita ko para sa starting 11. At isa pang posibilidad na pwede nating makita ay hindi maglaro si Balde at si Gerard Martin ang maglaro. Isa pa yang opsyon na bigyan ng pahinga si Balde at papasok si Gerard Martin sa taas. Talagang magugulat ako. Magugulat talaga ako kung hindi ko makikita si Lamine Yamal. Kung may nararamdaman man siya at makita si Bargi doon. Pero talagang magugulat ako. Sa tingin ko sa simula ay lalabas talaga si Lamine Yamal. Lalabas talaga siya. Kaya iyon ang mga posibleng pamalit. Hirap pa rin ako makita si Marc Bernal sa field. Magugulat ako kung makita ko si Dro o si Tony Fernandez sa starting 11 kontra Elche. Naniniwala akong mahalaga ang 3 puntos sa laro natin sa bahay, kaya kailangan nating manalo. O makita rin natin dito si Eric Garcia. Pamilya rin. Maaaring makita natin si Eric Garcia dito sa kanang bahagi at magpahinga si Jules Koundé. Pwede rin. Pwede rin talaga. Kaya halos nandoon na ang ating 11. At ang mga posibleng pagbabago na magkakaroon tayo ngayong weekend, ngayong linggo sa channel. Tulad ng sabi ko, malaking balita sa Barça ang posibleng pagbabalik ni Robert Lewandowski. Maaaring makita rin natin siya sa ikalawang half. Ang Polish na striker na walang duda magiging isa sa mga malaking balita ngayong weekend. Ang kanyang paggaling at, dahil dito, ang kanyang pagbabalik sa laro. Sabihin mo sa akin kung ano ang tingin mo sa starting 11 ng Barça, ano sa palagay mo? Pindutin mo ang like button, mag-subscribe ka, at iwan mo ako ng komento. Barça noon, ngayon, at magpakailanman.